Nagulat ang mga tauhan ng D O T R Special Action and Intelligence Committee for Transportation sa dami ng kanilang nahuli sa EDSA Busway kahit malawag ang kalsada ngayong araw ng holiday. Sa loob pa lamang kasi ng isang oras na operasyon sa southbound ng EDSA Ortigas, hindi bababa sa dalawampung motorista na agad ang kanilang naharang at natikitan dahil sa nasabing violation. Batay sa pinakahuling ulat ng S A I C, umabot sa tatlumpu't apat na motorista ang kanilang nasita, kabilang ng dalawamput limang nakamotorsiklo, walong private four-wheeled vehicles at isang pag-aari ng Department of Health. Kaiba sa ibang bahagi ng EDSA Carousel, walang barriers ang EDSA Ortigas flyover kaya marami sa mga pasaway ay huli makaraang mag-overtake. Naabutan pa ng D Z R H News kaninang umaga ang isang van ng Philippine Army pero pinalampas din ng S A I C matapos makapagpakita ng papel na sila ay may emergency. Sa halip tuloy na mapabilis ang biyahe ngayong holiday, nadamay pa sa pagsikip ng kalsada ang ilang hindi naman pasaway na motorista dahil naabala ang mga papasaherong bus na kailangan lumipat ng linya dahil sa nagpapatuloy na hulihan. Nabatid na kabilang lamang sa mga pinapayagan dumaan sa EDSA Carousel ay ang limang pinakamatataas na opisyal ng bansa at mga may emergency situation. Aabot sa limang libong pisong multa ang ipapataw sa mga natikitan sa nasabing paglabag. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.